Matapos ang mahabang taon ng pakikipagbaka at walang sawang pag-a-advocate, sa wakas ay naaprubahan na ng gobyerno ang matagal nang hinihintay na ₱6,000 buwanang pensyon para sa aming mga mahal na senior citizens. Hindi ito biro o fake news, ito ay totoo at opisyal na. Ang makasaysayang desisyon na ito ay kumakatawan sa pinakamalaking pagtaas ng pensyon sa kasaysayan ng Pilipinas, na maaaring makinabang ang mahigit 4.5 milyong senior citizen sa buong bansa. Alam nyo ba na ang dating pensyon mula sa Social Security System ay hindi na talaga sapat sa pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin? Habang tumataas ang inflation sa 6.1% nitong nakaraang taon, ang karaniwang pensyon ng mga seniors ay nananatiling napakababa pa rin. Pero ngayon, salamat sa Diyos, may solusyon na tayo. Ang ₱6,000 pension na ito hindi lang simpleng numero, ito ay tunay na pag-asa na magbabago sa kalidad ng pamumuhay ng milyon-milyong senior citizens sa Pilipinas. Isipin nyo, dagdag na ₱72,000 kada taon para sa mga deserving seniors na nag-ambag sa aming bansa sa pamamagitan ng dekadang pagsisikap at pagtatrabaho. Maging para sa mga maintenance medicines na umabot na sa ₱2,000 bawat buwan, gastusin sa grocery, o simpleng pagkakaroon ng dignidad sa kanilang golden years, ang pensyon na ito ay tunay na makakatulong. Pero ito ang tanong ng lahat, kailan nga ba ito magsisimula? Ang timeline ng implementation ay napaka-importante dahil maraming seniors ang nahihirapan na financially ngayon. May mga rehiyon na magsisimula na sa distribution sa susunod na buwan, habang ang iba naman ay susundan ng phased rollout system. May mga specific requirements din at mga dokumentong kailangan para maging qualified. Ang pinakamahalaga rito ay ang eligibility criteria, hindi lahat ng seniors ay automatic na makakakuha. May mga specific na kondisyon tulad ng age requirements, dating employment history, at kung miyembro ba ng SSS o GSIS. May mga special provisions din para sa mga indigent seniors at PWD seniors na may double benefits pa. Ang Department of Social Welfare and Development ay naglaan ng 324 billion pesos budget para sa programa na ito, na nagpapakita ng seryosong commitment ng gobyerno. Ang mga regional offices sa buong bansa ay naghahanda na para sa malaking gawain ng efficient at transparent na distribution ng mga pensyon na ito. Kaya mga kapamilya, kung gusto ninyong malaman kung kailan exactly magsisimula ang ₱6,000 pensyon na ito sa inyong lugar, anong mga dokumentong kailangan ninyo, at paano maiwasan ang mga common mistakes sa application, i-like ninyo ang video na ito ngayon. Ang simpleng like ninyo ay tumutulong sa amin na maabot pa ang mas maraming seniors na nangangailangan ng importanteng impormasyon na ito. Mga kababayan, narinig nyo na ba ang mga chismis sa mga palengke tungkol sa bagong pensyon na ito? Maraming seniors ang nagsasabi na hindi raw totoo, na isa lang itong pangako na hindi naman matutupad. Pero nandito ako ngayon para sabihin sa inyo na mali ang mga nagsasabing ganyan.
Ang ₱6,000 monthly pension para sa seniors ay hindi lamang pangarap, ito ay nagiging katotohanan na sa loob ng susunod na ilang linggo o buwan. Alam nyo, nung narinig ko ang balitang ito sa unang pagkakataon, hindi rin ako nakapaniwala agad. Parang napakaganda para maging totoo, di ba? Pero pagkatapos kong mag-research ng husto, makipag-usap sa mga opisyal ng gobyerno, at makakuha ng mga opisyal na dokumentong nagpapatunay dito, napagtanto ko na ito ay tunay na nangyayari na. Ang mga seniors na naghirap buong buhay nila, na nag-contribute sa social security system at government service insurance system, ay makakakuha na ng mas malaking pensyon na karapat-dapat sa kanila. Pero bago natin pag-usapan ang mga detalyadong petsa kung kailan ito magsisimula, kailangan natin unang maintindihan kung bakit napaka-importante ng pension increase na ito. Tignan nyo, noong dekada pa ng 1990s, ang 1,200 piso na pensyon ay mataas na para sa mga seniors. Pero ngayon, sa panahong ito, ang 1,200 piso ay hindi na sapat kahit para sa isang linggong grocery ng isang tao lang. Ang presyo ng bigas ay umabot na sa 50 piso hanggang 60 piso per kilo, ang manok ay nasa 200 piso per kilo, at ang mga gulay naman ay tumaas ng halos dalawang beses sa nakaraang 3 taon. Kaya naman, ang mga senior citizens na umaasa lang sa kanilang pensyon ay talagang nahihirapan. Marami sa kanila ay napipilitang humingi ng tulong sa kanilang mga anak o apo, na may sarili ring mga problema sa buhay. May mga seniors din na napipilitang maghanap pa ng trabaho kahit na dapat ay nagpapahinga na sila sa kanilang edad. Hindi ba nakakaawa na sa edad nilang yan, sa halip na mag-enjoy sa kanilang retirement, ay kailangan pa nilang mag-alala kung saan kukuha ng pambayad sa gamot o pagkain? Pero ngayon, sa pamamagitan ng ₱6,000 monthly pension, magkakaroon na ng mas malaking relief ang mga seniors. Isipin nyo, kung ang dati nilang natatanggap ay 1,200 piso hanggang 2,000 piso lang, tapos biglang magiging 6,000 piso, ibig sabihin tripled o quadrupled ang kanilang kita bawat buwan. Yan ay sapat na para sa kanilang basic needs tulad ng pagkain, gamot, at iba pang pangangailangan sa araw-araw. Ngayon, tungkol naman sa timeline kung kailan ito magsisimula. Ayon sa mga pinakabagong ulat na nakuha ko mula sa Department of Social Welfare and Development at sa Social Security System, ang implementation ng ₱6,000 pension ay magsisimula sa iba't ibang petsa depende sa lugar. Ang mga lugar na mas maraming senior citizens ay bibigyan ng priority, at mga lugar naman na may mas konting populasyon ng seniors ay kasunod na lang. Sa Metro Manila, halimbawa, ang target date para sa pagsisimula ng distribution ay sa unang linggo ng Oktubre.
Ibig sabihin, mga seniors na nasa Maynila, Quezon City, Makati, Pasig, at iba pang syudad sa Metro Manila ay makakakuha na ng kanilang ₱6,000 pension bago matapos ang buwan na ito. Sa mga probinsya naman sa Luzon tulad ng Bulacan, Pampanga, Bataan, at Zambales, ang target date ay sa pangalawang linggo ng Oktubre. Sa mga senior citizens naman na nasa Visayas, lalo na sa mga malalaking syudad tulad ng Cebu City, Iloilo City, at Bacolod City, ang distribution ay magsisimula sa ikatlong linggo ng Oktubre. Ang mga mas maliliit na bayan at munisipalidad sa Visayas ay susunod na sa huling linggo ng Oktubre hanggang sa unang linggo ng Nobyembre. Para naman sa mga kababayan natin sa Mindanao, ang Davao City, Cagayan de Oro, at General Santos City ay makakasimula na rin sa ikatlong linggo ng Oktubre kasama ng mga malalaking syudad sa Visayas. Ang mga mas liblib na lugar sa Mindanao, lalo na ang mga lugar na mahirap abutin ng transportation, ay target na matapos na ang distribution sa kalagitnaan ng Nobyembre. Pero hindi lang yan ang kailangang malaman ninyo. May mga specific na requirements din na kailangan ninyong i-comply para makakuha ng ₱6,000 pension na ito. Una sa lahat, kailangan ninyong 60 years old na pataas. Ito ay base sa Republic Act 7432 na kilala bilang Senior Citizens Act, na nag-define ng senior citizen as anyone who is 60 years old and above. Pangalawa, kailangan ninyong miyembro ng Social Security System o ng Government Service Insurance System. Kung miyembro kayo ng SSS, kailangan ninyong nag-contribute ng at least 120 months o 10 years. Kung naman kayo ay dating government employee at miyembro ng GSIS, ang requirement ay parehong 10 years ng contribution. Pero may mga special cases din. Halimbawa, kung kayo ay indigent senior citizen, ibig sabihin walang regular na kita o napakababa ng kita ninyo, pwede kayong mag-apply sa special program na may karagdagang 1,500 piso monthly allowance on top ng ₱6,000 pension. Ibig sabihin, makakakuha kayo ng total na 7,500 piso bawat buwan. Para naman sa mga senior citizens na may disability o PWD, may additional 2,000 piso monthly allowance din kayo on top ng ₱6,000 pension. Kaya ang mga PWD seniors ay makakakuha ng total na 8,000 piso bawat buwan. Napakaganda ng programa na ito dahil napaka-comprehensible nito at tinalakay talaga ang iba't ibang pangangailangan ng mga seniors. Ngayon, alam kong marami sa inyo ang nagtaka kung saan kukunin ng gobyerno ang pondo para sa malaking programa na ito. Well, ayon sa Department of Budget and Management, ang total budget allocation para sa Senior Citizens Pension Program ay umabot sa 324 billion pesos para sa buong taon.
Ang pondo na ito ay galing sa combination ng national budget, proceeds mula sa PAGCOR at PCSO, at mga special taxes na nakolekta mula sa luxury goods at services. Bukod dito, may partnership din ng gobyerno sa mga private companies na nag-contribute sa special fund para sa senior citizens. Ang mga kumpanyang ito ay nakakakuha ng tax incentives kapalit ng kanilang contribution sa pension fund. Sa ganoong paraan, win-win situation para sa lahat: ang mga seniors ay nakakakuha ng mas malaking pension, ang mga kumpanya ay nakakakuha ng tax breaks, at ang ekonomiya ay umiikot dahil may mas malaking purchasing power ang mga seniors. Pero syempre, may mga concern din na dapat natin i-address. Una, ang logistics ng distribution. Paano ba makakakuha ang mga seniors ng kanilang pension? Ayon sa mga planong nakuha ko, magkakaroon ng multiple channels para sa pag-claim ng pension. Pwedeng sa mga SSS o GSIS offices, sa mga barangay halls na may partnership sa government agencies, sa mga designated banks, at sa mga mobile distribution units na pupunta sa mga remote areas. Para sa mga senior citizens na may savings account sa mga partner banks tulad ng Land Bank, DBP, BDO, o Metrobank, ang pension ay direktang i-deposit sa kanilang account. Wala nang hassle ng pagpipila o pagpunta sa mga offices. Pero para sa mga seniors na walang bank account, magkakaroon ng assistance ang gobyerno para sa pag-open ng basic savings account na walang maintaining balance. May mga mobile distribution units din na pupunta sa mga barangay, lalo na sa mga rural areas na malayo sa mga cities. Ang mga mobile units na ito ay may mga representatives mula sa SSS, GSIS, at DSWD na mag-a-assist sa mga seniors sa pag-claim ng kanilang pension. Ang schedule ng mga mobile units na ito ay ipapost sa mga barangay halls at sa social media pages ng mga local government units. Ngayon, narinig ko rin na may mga seniors na nag-aalala kung matatanggal ba ang kanilang dating pension dahil sa bagong ₱6,000 pension na ito. Hindi, mga kababayan. Ang ₱6,000 pension na ito ay hindi replacement sa inyong existing pension. Ito ay additional sa lahat ng benefits na natatanggap ninyo ngayon. Kung halimbawa ay may ₱2,000 kayo na natatanggap mula sa SSS, magkakaroon kayo ng total na ₱8,000 monthly pension. Kung may ₱3,000 kayo mula sa GSIS, magiging ₱9,000 na ang total ninyo. Bukod pa dito sa monetary benefits, may mga kasamang privileges din ang mga senior citizens na makakakuha ng ₱6,000 pension. May special healthcare package na kasama sa programa, na nagbibigay ng free health insurance coverage sa PhilHealth at mga discounted services sa mga partner hospitals at clinics. May libreng annual check-up din para sa lahat ng beneficiaries ng programa. May special discount cards din na ibibigay sa mga seniors na makakakuha ng pension.
Ang discount cards na ito ay pwedeng gamitin sa mga partner establishments na nagbibigay ng 10% hanggang 20% discount sa mga grocery items, medicines, transportation, at iba pang services. Ito ay on top pa ng existing senior citizen discounts na nakasaad sa batas. Pero alam ninyo, ang pinakamagandang parte ng programa na ito ay hindi lang ang pera. Ito ay pagkilala sa mga seniors bilang mga valuable members ng ating society. Ito ay pagbibigay ng dignity sa mga taong nag-contribute sa aming bansa sa loob ng maraming dekada. Hindi ito charity, ito ay right ng mga seniors na makakuha ng decent support mula sa gobyerno na pinagsilbihan nila ng mahabang panahon. May mga kritiko nga na nagsasabing hindi sustainable ang programa na ito, na baka maubos ang budget ng gobyerno. Pero ayon sa mga economic experts na nakausap ko, ang programa na ito ay hindi lang expense, ito ay investment din. Kapag ang mga seniors ay may mas malaking purchasing power, bibili sila ng mas maraming goods at services. Ibig sabihin, mag-i-increase din ang economic activity, magka-create ng mas maraming jobs, at mas maraming taxes ang makolekta ng gobyerno. Sa totoo lang, maraming developed countries na may ganitong klaseng comprehensive senior citizen support system. Sa Japan, halimbawa, ang mga seniors ay nakakakuha ng substantial pension mula sa government. Sa Canada din, may Old Age Security Program na nagbibigay ng monthly pension sa lahat ng seniors na qualified. Ang Pilipinas ay sumusunod lang sa mga best practices ng ibang bansa pagdating sa senior citizens welfare. Kaya mga kababayan, huwag ninyong palampasin ang pagkakataong ito. Kung kayo ay 60 years old na pataas at miyembro ng SSS o GSIS, mag-prepare na kayo ng mga requirements ninyo. Kailangan ninyo ng valid government ID, birth certificate o any document na nagpapatunay ng inyong age, SSS o GSIS ID, at barangay certificate na nagpapatunay na kayo ay senior citizen. Mag-prepare din kayo ng bank account kung wala pa kayo. Mas mabuti na kung direct deposit para walang hassle. At most importantly, magstay updated kayo sa mga announcements mula sa inyong local government units at sa official social media pages ng SSS at GSIS para malaman ninyo ang exact schedule ng distribution sa inyong lugar. Ang ₱6,000 monthly pension na ito ay hindi lang tulong, ito ay simula ng mas magandang kinabukasan para sa aming mga senior citizens. Ito ay pagkilala sa inyong contribution sa aming bansa at commitment ng gobyerno na alagaan kayo sa inyong golden years. Kaya mga kababayan, maging handa na kayo dahil malapit na ang panahong makakakuha kayo ng pensyon na karapat-dapat sa inyo.